Ngayong problema ang bigas sa bansa, paano na yung mga kapatid nating rice is life? Sabi ng isang nutritionist, meron namang mga pwedeng ipamalit sa kanin. Kung ano-ano yan, alamin sa report ni Jenny Dongon.
Buong araw na batak sa trabaho ang mga construction worker na ito, umulan man o umaraw. Para makasabay sa hirap ng trabaho, abay nakakamahigit 1 kilo ng bigas ang nauubos ni Ricky sa loob ng isang araw. Iba raw kasi talaga pag kanin ang kinakain niya, kaya hindi raw uubra na magtipid sa pagkain.
Ay, mamamatay tayo niyan. Hindi talaga pwede yun. Kasi kailangan namin yun. Pag, lalo pa pag ganitong trabaho.
Ang ilan naman, dumidiskarte ng mas murang alternatibo sa bigas. Gaya ni Emily, na kamote ang agahan ng kanyang pamilya.
Wala nang ulam yun, okay na. Kamote lang. Tapos sikmura namin, okay naman. Malakas naman. Kasi mahal ang bigas. Kung aanuhin mo, magbibigas ka sa umaga, magbibigas ka sa tanghali, magbibigas ka sa gabi. Eh magkano yun?
Kung magkakanin naman sila, hindi pwedeng ume-extra rice pa para lahat makain.
Ito na yung panganay ko kasi pag kumain, na mahal na yung bigas, hinay-hinay kasi marami tayong kakain. Tsaka nak, para ano, healthy ka kasi may ganun. May ganung paliwanag.
Napapakamote na rin ang ilan.
Nagsasaing ako, sinasabay ko doon sa pagluto ng sinaing, nilalagay ko yung kamote o kaya saging na saba o kaya yung kamoteng kahoy. Yun ang pamalit ko sa rice.
Ayon naman kay Dr. Dex Macalintal, isang clinical nutritionist, hindi naman pwedeng sabihin sa mga Pinoy na rice is life na mag-diet muna sa kanin. Kailangan pa rin ng katawan natin ang kanin. Bukod sa kamote, pwedeng alternatibo sa kanin ang mais, patatas at mas maraming gulay. Halimbawa, imbis na 2 cups ng rice ang nauubos mo sa isang kainan, pwede nang gawing 1 cup ng rice at 1 cup ng patatas, kamoteng kahoy, mais o gulay. Ang isang 3/4 cup ng mashed potato o kamoteng kahoy, katumbas ng half cup ng bigas.
Dagdagan nyo ng gulay yung kinakain ninyo. Kasi yung carbohydrates, nandiyan yan, yung protein, nandiyan yan, yung fats, nandiyan yan, to be stored as energy. Pero to release that energy, kinakailangan mo ng vitamins, minerals, and phytonutrients. Yung vitamins, yung minerals, yung phytonutrients, makukuha natin yan sa gulay, sa prutas.
Sabi pa ni Doc, panahon na para maging health conscious ang publiko.
Mas tingnan natin kung ano yung magagawa natin para mas maging healthy yung kinakain natin. Dagdagan lang natin ng gulay yung kinakain natin. Kasi magbibigay din sila ng pamamaraan para mas ma-release yung energy na meron tayo.
Isipin na bukod sa kanin, dapat mas kumain din ng mga masusustansyang pagkain. Dahil masama rin ang sobra-sobrang pagkain ng kanin. Dapat balance lang.
At pag tumaas yung timbang, pwedeng tumaas din ang iyong risks ng pagkakaroon ng chronic degenerative diseases or lifestyle diseases, diabetes, hypertension, sakit sa puso, and other diseases.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, may Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.